Okay guys, welcome back to my channel. Kauwi ko lang, no? Okay guys, at umagang umaga. <clears throat> Aga, ginigising na kagad ako. May ginamot po ako sa kapitbahay. Okay guys. Aga-aga. Okay. Okay guys, bali ito yung may mga order, bayad na to. Bayad na. Ito, sa ano pa to? Atereno pa to. Ito, kulog. Ayan ang kulog. Oh. Ayan guys, kulog. Ayan, kulog. May mga order galing Banahaw, no? Okay. Wait lang. Okay guys, bali kararating ko lang kagabi, ano, galing ako ng ano, sa Mount Banahaw, nagsiyam-siyam kami ng Muesto, no. Okay guys, bali kasama namin sila Aqu Arnold, tsaka sila Tata. Ako, shoutout sa inyo. Okay guys, pagkatapos namin mga 5 araw kami sa ano, sa kuweba, no. 5 araw sa loob ng kuweba. Dasal. Puro dasal. Tapos pagbaba namin, siguro pauwi na kami, may matanda akong ano, nakasalubong o bumati sa akin. Kilala, kaibigan. Isang matanda, pinakita sa akin yung mga gamit niya. Bali, ang tawag nila rito ay anubing. Ano po, anubing? Yan, anubing. Eh, gagrinder ko. Anubing po, sabi niya sa akin. Sabi ko, ano po ba yan? Ah, ito, anubing. Yun, bali, pinalimos niya sa akin. Anubing. Okay, kasi marami siyang aura sa tawag, may mga mukha na naka, ano sa kanya, no? May mga mukha na naka, ano sa kanya. Yan. Anubing. Ito kaya nagkaganto to, sa pawis ko na to eh. Pero iga-grinder ko. At palilitan ko, masyadong malaki. Ayun, oh, laki kasi masyado, guys. Ayoko nung po masyadong malaki. Obvious masyado, no? Palilitan ko lang.
Okay guys, bali binigay sa akin to ng isang matanda, no, nung pagka baba namin galing kuweba, no. Pagkatapos namin mag-siyam-siyam, kung tawagin, ano. Kaya binigay sa akin, sabi niya, anubing. Ayun, tas binauna niya ng ano, tignong bakal, tignong goma, tignong pulbura. Tama, tignong bakal, tignong goma, tignong pulbura. Bali magkakasama mga durog-durog. Pinabaonan niya na to. Tapos sabi niya sa akin, sige, limusan ko na lang siya. Ay, palimos ko na siya. Pinalimos po sa akin, bali, nilimusan ko po, hindi ko na po babanggitin ang presyo, ano. Yun, bali, eh, masyadong malaki. Kaya gagawin ko, hahatiin ko, pero gagawin ko pa rin yung kalahati, gagawin ko pa rin kwintas, no. Anubing po raw ang tawag dito, ano, sa kahoy na to. Marami siyang aura pag yung ano, napakintab, matigas po siya na ano, ito lang may kaya pinalagyan ko ng ano siya. Anubing po raw to, anubing. Ayan. Guys, anubing. Ito, ayan, maitim-itim na ma-brown-brown siya. Pero pag yung ginrinder to, nakikita yung ano, yung mga parang naka-drawing ng mga mukha, ano. Yung mga mukha ng imahe. Yun, kaya daw kinuha to. Nakalimutan ko may tawag sila rito eh. Bukod sa anubing, may tawag sila. Doon sa banal na ano nila nakuha to. Banal na lugar. Okay. Anubing po tawag dito, anubing. Ngayon, gagawin ko to na itong ano, hatiin ko, gagawin ko kwintas. Yung kalahati. Ewan ko kung anong design na mailalagay ko. Yan guys, ito po ang anubing. Okay, yung mga may order na ano, bukas ko, nipadala kasi ng gamot ako kanina, no? May hintayin pa ako na nagagamutin ko. Kay ano, isa ring vlogger, ano, isang vlogger, may papagamot dito. Baga, inano ko, ini-refer sa akin, ano, ini-refer sa akin. Okay. Ang guys. Doon sa ano nga pala, <laughs> napapanood ko lang ha. Napapanood ko lang. Ayoko namang mangialam, wala akong pakialam eh. Ha? Napapanood ko. <laughs> Kakawa si Osi. <laughs> Grabe. Dapat hindi na siya ganun, ano. Kung napanood niyo yung kay Commander Bantugan, no. Okay. Ayoko namang makisawsaw sa mga yan. Ngayon natin ang panahon ng mag-ano dyan. Eh, nakakahiya yung ginawa ni Osi. Pero nakakaawa. Nakakaawa siya na dapat hindi niya naman ginawa. Okay.
Ewan ko. Kaya ako ayoko magpatawag ng maestro, no? Kasi ang Diyos, Panginoon Diyos lang ang maestro eh. Wala nang iba. Maestro ka, sarili mo. Tapos nagpagamot ka, hindi bumaba yung pagkatao mo. Bagay, hindi naman po masama at hindi naman nakakahiya, ano? Dahil ako man, magpapagamot, halimbawa ako, tinablan ako ng kulam ng kalaban, no? Nabalikan ako. Pwede po ako magpagamot sa albularyo. Basta tunay ha, tunay na talagang tinamaan ka. Yun po ang ano dun eh, ang issue dun eh. Pag tinamaan ka, natural, eh sino ba gagamot sa ating kapwa albularyo? Eh di kapwa albularyo din, no? Ngayon, eh, iba naman yung ginawa ni Oshi, parang may tinitira siyang tao, no? Parang lumalabas na sinisiraan niya yung isang tao kay si Commander Leon o iba pa, ibang ano pa, DE, o yung mga binanggit na pangalan ni ano, no, ni Oshi. Okay. Bagay, wala naman ang pakialam sa inyo. <laughs> Pero mali, mali para sa akin, no? Katulad niyan, hindi mo muna inisip na ganyan ang kalalabasan. Kita mo, napagkaisahan ka tuloy. Mali kasi. Bagay, ayaw kong mangialam sa inyo. Diyan may sarili akong sariling akin. No? Nanggagamot din po ako, no? Pero sa mga ganyan, nako. Ako nagkasakit ako eh, ba? Tinamaan ako. Ang gagawin ko, mag-aano ako eh. Pupunta ako ng Mount Banahaw, magki-cleansing. No, magki-cleansing ako. Antimano, para mawala yung mga negatibo. Ipapaligo ko lang sa tubig yan, sa banal na tubig, no? Paligo ko Santa Lucia, ahon ako ng Santo Jacob, papasok ako sa kuweba niyan. Eh, pag ahon ko niyan, labas yung usok niyan sa katawan ko, ng Santo Jacob. Pagka, ano naman yun, sa pang-spiritual yun. Pagdating naman sa ano, pupunta ako Inang Santissima, magkukuha kami ng tubig yun. Doon ako inom naman ng tubig para naman sa ano yun, pang-physical na tinatawag na sakit sa loob ng katawan, matanggal, no? Kasama na yung healing, no? Healing. Kaya po, pupunta ako ng Banahaw para ma-cleansing, cleansing. Yan po. Kasi bilang albularyo, kailangan din po natin mag-ano, cleansing. Kasi yung mga ginagamot natin, hindi po natin alam na sa atin po napupunta, no? Yung mga ginagamot natin, may mga bumabalik, minsan galing sa mangkukulam, binabalik sa atin, no? Hindi natin alam kahit pa konti-konti. Kaya kailangan habang nakakagamot tayo, nakakagamot, napupuno po tayo, kaya kailangan po cleansing, ibig sabihin magre-release. Magre-release po, ano, sa mga manggagamot lang po yan, ano. Ito pong pinapaliwanag ko po para po sa mga taong nakakaintindi tungkol sa pang-spiritual o physical, no?
Dahil ano, merong mga hindi naniniwala. Oh, okay, nandun na ako. Pero huli na pag yung naniwala kung sakaling ano, tinablan sila ng mga kulam-kulam. Merong hindi naniniwala eh. No? Hindi po natin sila pinipilit, no? Na maniwala sila kaya hindi. Ang sa akin lang, ang ano ko, ang punto ko lang makatulong, no? Hindi manira ng tao. Okay, sana maintindihan niyo ako, no, guys. Kaya bihira po ako makapag-vlog tulad nito. Kasi may mga galing kami sa malayo sa ano. Tapos uwi ako ng Taytay sa amin. May ginagawa ko yung may ginagawa-gawa ako doon sa amin. Tumutulong-tulong ako doon sa paggawa ng bahay. Dahil giba na po ang bahay nila. Mahirap po, mahirap. Kaya ito basta guys, ayun na lang po. Hindi naman po nakakahiya magpagamot ang kapwa albularyo, no? Hindi nakakahiya. Pero wag naman po sanang manira tayo ng ibang ka-vlogger natin, no? Bilang pang-spiritual. Kasi para ano, nakagalit mo lang, eh, siraan mo na, no? Okay. Hindi po tayo pagpapalain yan. Kaya nga sinasabi ko, ako, hindi baling hindi ako, ano, hindi ako nagpapabayad talaga eh. Pero yun na nga lang, ano, may nag-ano rin, bibigay, nagdo-donate, no? May mga nagdo-donate, kung magkano lang ibigay, okay na yun. Pero kung ako ibibigyan nyo ng mga 10, 20, no? Eh, inyo na lang po. Mas maiging wag nyo na lang akong bigyan, no? Bibigyan nyo ako 10, 20. Pero pag nagpagamot ka sa ospital, magkano binabayaran nyo sa ospital, no? Paggamot kayo sa ospital, magkano gastos sa ospital? Tapos sa albularyo, bigyan nyo ng 20, 50. Wag naman po ganun. Sasabihin ko sa inyo, sa inyo na lang po, baka kulang pa sa pamasahe ninyo, no? Eh, okay naman po ako. Kahit pa paano, no? Basta ganun lang po. Tapos, yun nga, basta, nakakaramdam din po ako ng sakit kasi tao lang po tayo, no? Tao lang po tayo. Pag tayo tinatabla ng mga balik ng mga kinakalaban natin, ng mangkukulam, kumbaga, nababalikan tayo kahit pa konti-konti o nararamdaman natin, no? Kailangan po natin mag-cleansing o mag-ano tayo, dasal, dasal. Antimano, may mga dasal po tayo para dyan. Ano po, hindi po basta ano lang na nanggamot kayo, hindi po. Kailangan po natin magdasal, no? Dasal. Yan lang naman po. Ano ba ang kalaban natin? Dasal din, mga orasyon din, no? Mga kulam-kulam na yan, mga orasyon din, ginagamit nila. Kaya orasyon din po ibabanat natin. Pero pag yung pagdating naman sa physical, iba po yung physical. Ang physical, hindi po spiritual yun, ha? Physical, ibig sabihin, kailangan nyo magpa-check up sa doktor. Ano po? Hindi nyo kailangan magpa-albularyo kasi baka perahan din kayo ng albularyo, no?
Kaya depende rin po kasi tinitingnan ko ang ano, ang daliri, kaya alam ko, halimbawa, pag ang daliri eh pantay naman yan at walang gumagambala, na kahit duwende, kahit kulam o barang wala, at pantay ang daliri ninyo, ibig sabihin, kailangan nyo magpa-check up sa doktor, no? Kailangan nyo doktor, magpa-check up kayo. Okay, kasi merong tao na makaramdam lang ng konti, oh, albularyo agad, albularyo. No, hindi po ganon, hindi po ganon, no? Kailangan, pag nagpatingin kayo sa albularyo muna, di ba? Oh, okay naman, wala kayo. Kayo namang mga albularyo kayo, hindi ko naman sa sinasabihan kayo, ano? Pag alam nyo naman pong walang sanib o walang kulam, walang engkanto, eh huwag nyo pong gamutin kasi mapapahamak pa kayo, no? Mapapahamak pa kayo. Sabihin nyo na ang totoo na, ay, wala pong ano, walang sanib, no? Ibig sabihin, walang sanib. Antimano, magpa-doktor kayo, pa-check up kayo sa center, hingi kayo ng gamot. Yun po ang ano dyan, ano, solution. Huwag po kayong, ano tawag doon, na gagamutin niyo pa yung pasyente kahit alam niyo namang walang sanib na pang-spiritual. Di ba? Eh, malay nyo, ang sakit pala niyan, may appendix. Sumasakit yung tagiliran, appendix pala yun. Sabi, kailangan nang dalhin sa doktor yan. Hindi yung sasabihin nyo sinasaniban. Ba? Okay, para hindi po napapahamak ang isang tao. Kasi kung nadala, naagapan kagad sa ospital, hindi na opera na kagad ng appendix. Eh hindi, ginagamot-gamot pa hanggang sa pumutok na yung appendix, eh operahan na, malalason sila pag hindi na operahan nyo, no? Sana naintindihan nyo ako bilang isang albularyo. Ako, hindi ko kailangan lokohin yung sarili ko o hindi ko pwedeng lokohin kayo. No? Pag alam kong wala kayong sanib, wala kayong sanib. Ibig sabihin, pag pantay ang daliri nyo, walang gumagambala sa inyo, ibig sabihin, kailangan nyo magpa-check up sa doktor. Pero pag alam ko namang hindi pantay ang daliri nyo, pag kanan, oh, ano yan, barang kulam, palipad hangin. Pag kanan, tao may gawa, ano, ang maiksi. Maiksi po binabasihan, ilang ulit na ako nagsasabi. Pag maiksi ang kanan, ibig sabihin tao gumagambala. Kulam, barang, palipad hangin, o kaya balis. Ang ibig sabihin lang ay tao ang may gawa. Pero pag mga maiksi ang kaliwa, tandaan nyo, maiksi po ang binabasehan, hindi yung haba. Ano po? Sana naintindihan nyo ako. Pag maiksi ang kaliwa naman, ibig sabihin na engkanto, elemento kayo, o engkanto maligno. Yan. Pinaglalaroan kayo ng maligno, engkanto, o nabati lang kayo, o na ano kayo ng mga hindi natin nakikitang laman lupa. Pag maiksi ang kaliwa. Okay guys. Tapos, Ganito, para ano, hindi na kayo magpagamot sa ibang mga albularyo. No. I-try nyo kasi ang mga engkanto po, halimbawa kung sakaling engkanto nakadali sa inyo, maiksi yung kaliwa ninyo. Kahit kayo sa sarili ninyo ay kaya nyong gamutin. No. Kaya nyong gamutin. Kumuha kayo ng isang basong tubig. Isang basong tubig. Tapos lagyan nyo konting asin. Ano, kasi ang mga engkanto tsaka mga maligno, takot po sila sa asin. Kahit ang duwende, takot sila sa asin. Tandaan nyo po yan, takot. Kahit nga yung bad spirit, takot sa asin yan. Okay, lagyan nyo po ng konting asin. Wag po isang kutsara, ano, magkakasakit kayo sa bato. Isang pulot lang po, ilagay nyo yun doon. Yung magkalasa lang ng konti yung tubig. No? O ngayon po, ilagay nyo na ng ano. Dasalan nyo kahit siguro, sabihin nyo, tumawag kayo sa Diyos Ama, wala akong pakialam kung iglesia kayo, katoliko kayo, saksi ni Jehovah kayo. Kasi isa lang po ang sinasamba natin, ang Diyos Ama. Ano po? Wala akong pakialam kung anong reliyon kayo. Tumawag kayo sa Diyos, Diyos Ama. Ano po? O Diyos Ama, basa-basa niyo po ito sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. O kahit ano kung gusto niyo, o dasalan niyo ng Ama namin. Basta yung pinabasbasan niyo sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, hipan niyo ng 3 beses, pa-cross. Ngayon, inumin ninyo. Tanggal yung mga nakasanib sa inyo. Kasi kung ako gagamot naman, siyempre, may sarili akong orasyon, ano? Hindi ko naman pwedeng ibigay sa inyo. Dahil baka maging manggagamot na rin kayo kahit hindi kayo manggagamot. Di ba ba? At saka yun eh, ano, kailangan gumagamit yan yung mga nag 49 days para mapagana ninyo dahil pag hindi. Eh ngayon, kung ano lang kayo, pasarili nyo lang, yan, pwede na yun. Pabasbasan nyo sa Diyos Ama, no? Kasi isa lang po dinadasalan natin, ang Diyos Ama. Maging Iglesia, Katoliko, Diyos Ama. Ang Saksi ni Jehovah, Diyos Ama. Ano pa ba? Ang mga born again, Diyos Ama pa rin yan. Di ba? Diyos Ama. Wala akong pakialam kung ano relihiyon natin. Basta yun po sinasabi ko, ano? Diyos Ama pa rin po. No, sa atin kasi, ibig sabihin, eh, nagkakaisa tayo sa dinadasalan natin. Ibig sabihin, ang Diyos Ama, no? Okay, wala nang hihigit. Okay na po yun. Basta pabasbasan nyo sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Tapos, inumin nyo yun. Gagaling kayo. Okay, guys. Bali, ito nga, ang alitagtag ko. Maraming salamat po dun sa matandang nagbigay sa akin, no? Paglabas ko ng kuweba.
Hindi man ako naamutan ni Apo Arnold ng kanyang mga anting-anting, eh maraming salamat. No, maraming salamat po kay Apo Arnold. Pero nakapagbigay ako sa kanya ng ano ko, bato ko, di ba? Kahit papaano. Ako nakapagbigay sa kanya. Di ba? Hindi naman po tayo madamot na tao para ipagdamot yan. Yun eh, yung nakuha ko sa ano, sa Binangonan, yung kahoy na naging bato na uling na diamante negra kung tatawagin. Oh, meron akong video niyan, di ba? Alam niyo naman yan. Yan, binigay ko kay Apo Arnold, tsaka doon kay, hindi ko nabanggitin yung pangalan isa. Kasi yung ano yung pang-protection sa kulam, no? Ngayon, pagbaba ko nga ng ano ng kuweba, eto sumalubong sa akin. Sabi, limusan ko daw. Sabi ng matanda, eh kung magkano lang maibigay ko, ano. Binigyan ko, nilimusan ko to. Anubing po raw ang tawag dito? Anubing. Ang tanong ko lang, ano po ba ang anubing? Hindi po ba tinatawag din silang alitagtag? Hindi po ba? Ang anubing ay tinatawag na alitagtag. Okay. Gagawin ko po siyang ano. Bali yan ay alitagtag. No? Yung anubing ay alitagtag. Yan. Bali, ano, ayoko masyadong malaki. Gusto ko maliit lang. Masyadong ano, mabigat, no? Ang laki. Ang laki masyado. Palilitan lang natin. May mga aura siya, may mga nakalagay na design. Okay. Ito po ang anubing niya, no? Pero papakita ko na sa inyo pag yung nayari ko, tsaka papalitan ko ng tali. Temporary lang po kasi yung tali na to. Gagawa natin ng magandang tali. Okay guys. Maraming salamat at ano, God, tutuloy ko pa rin yung ano, gagawa ko ng mga, yung dasalan na libro na para pag nagsyam, meron kaming binabasa. Okay. Maraming maraming salamat po sa ating lahat, ano? Okay, at pagpalain po tayong lahat at gabayan. Okay po, huwag pong kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayo naka-update, ano? Kaya pasensya na po kayo, minsan lang po ako makapag-vlog. Okay, maraming maraming salamat po. Okay. God bless.